Bakit kasi may color coding pa, mami?
Ayan, parang
Eh, sa amin dati nun, dahon lang ng saging, ayos na.
<laughs> panahon mo yun. Ano lang, kopong-kopong yun. Brown, violet. Violet panak.
Mahirap naman tong school to ngayon. Color coding pa ng notebook.
Yan, pwede na yan. Okay na?
Itong mga school ngayon, ang arte, oh, may color coding pa yung notebook.
Six.
Samantalang kami nun, dahon lang ng saging, ayos na.
Yellow. Ulit. Kunin mo muna yun.
Dahon ng nyug, ayos na.
Orange. Brown.
Orange saka pink ang wala.
Wait lang.
Yung dami-daming kulay ng notebook, oh.
Pula na lang, pula.
Ha?
Pula.
Ah, red?
Color coding nga, kaya nga color coding.
Yan, oh.
Iba naman yan klase.
Kaarte naman ito, pula.
Composition yan. Spiral lang dapat. Ganyan nak iba.
Hanapan mo ako dyan, baka may ending card dyan.
Illustration board.
Mami, baka may ending card dyan, hanapan mo ako.
Ha?
May color coding din, ha. Papa-ending na lang ako. Ano pa hinahanap mo?
Papel. Kay ate.
Papel, dami-dami papel, oh. Dumampot ka lang na dumampot dyan.
<laughs> Ewan ko sa'yo, daddy. Yes. May clear book ka dun.
Anong gusto mo?
Di nagamit clear book mo, di ba?
Go. Go get it. Okay.
Ayan o, pe, roller, pencil, sharpener, eraser, permanent marker, black.
Let's go. What do you want?
Tigda dalawa kunin mo kasi ganyan din kay Pau. Ito.
Ting tingnan mo, baka whiteboard dyan. Hanap ka ng permanent marker dyan. Okay na? Opa, ba't, ba't nakapo ka na dyan? Pagod ka na? Two-piece chicken na gusto mo? <laughs> Ano pa? Pa muna kailangan mo? Saan na si Mami? Nawawala si Mami. Ayun. Ha?
Parang hindi.
Ano na?
Pau pencil.
Pencil ni Pao. Kumuha ka na ng pencil, Pao? Hindi ka pa kumuha? O, hanap ka doon. Two-piece chicken, ha? <laughs> Oh, nung kami nag-aaral, wala nang number-number ng pencil. Basta pencil, ayos na. Di ba, Mami?
<laughs>
Okay. Oh, oh ate, oh.
Saan?
Ito, Mami. Sharpener, meron na kayo?
Ano na meron sa...
Ito, brown. Nasaan na yung notebook ni Pau? Tingnan mo muna. Ayan pa lang.
Sige, hawak niyo po.
Hindi yan. Ay, tingnan mo nga ate. Yan na lang. Brown, violet, tsaka pink. Ano yan? Brown ba yan? Hindi red? Daddy, ew daw siya.
Ito, purple din, no?
Hindi dito, oh, sa isa lang ang ano ni Pau. Color, ito lang, oh, yung mga ganito.
Ikaw pa, anong order mo? Chicken Joy na kagad? Ha?
Ito, ano ba to? Tsaka, brown. Ano ba yan? Ito, pink. Brown. Ano ba to? Ito.
Okay. Yan ang pila. Pila na tayo dyan.
Joke lang. Joke lang.
Sa mami sa ate. Okay.
Yes po, short. Long po ito.
Hindi, long tsaka short yan eh.
Long.
Ito may short na.
Ah, okay. Akin na po.
Yung letter yung short, no?
Letter size.
Gutom na yan.
Tapusin lang natin to.
No, I got no money.
<laughs>
I got no money.
Ay.
Dadali muna sa kotse to.
Eh, dalay mo muna doon.
Eh, umikot na kayo.
Hintayin ka na lang namin dito.
Oh, gutom na yun, oh.
Saan kami pupunta?
Hanap kayo ng makainan.
Let's go.
Saan niyo ba gusto kumain?
Saan ka kakain, Pao? Ha? McDonald's ka?
Oh, ang dami oh. Kung binili natin pagkain to, di nabusog pa sana tayo. Ito ang binili natin dito. Ano ba tong lugar na puntahan ko? Lagay ko muna to sa kotse.
Ah, sige.
Mauna na kayo dyan.
Saan kami pupunta?
Sa restaurant, saan man dyan po?
Sige.
Sangyup?
Saan? Andyan sa cellphone mo?
Alin?
May pantawag yung cellphone mo?
Oh.
Oh, sige na. Tara na. Tara na.